Sa linggong ito, naway maging matatag kang anak ng Diyos araw-araw. Wala nang insekuridad mula ngayon. Wala nang takot mula ngayon. Naway walang makapigil sa iyong dila. Naway wala kang takot sa tao mula ngayon. Tanging takot sa Diyos lamang, sa pangalan ni Jesus. Naway lumago ang katapangan na ito sa iyo. Naway magbukas pa ang iyong espiritual na mata at makita mo na mas marami ang nasa iyong panig kaysa sa mga kalaban mo. Naway makita mo ang mga hukbo ng mga anghel. Hayaan mong ang kagalakan, pag-ibig, kapayapaan, at kapangyarihan ng Diyos mag-umapaw sa iyo at humipo sa maraming tao at magbukas ng kanilang espiritual na mata sa pangalan ni Jesus. Pinapahayag ko na ang mga pintuan ay magbukas para sa iyo, mga pambihirang tagumpay at mga bagong pintuan upang maabot ang mga tao upang makilala nila si Jesus. Ipinapahayag ko na ang anointing na ito ay lumago sa iyo. Naway kumilos ang kapangyarihan ng Diyos sa iyo ng makapangyarihan at humipo sa mga tao. Naway mapagaling at mapalaya ang mga tao at maranasan ang mga milagro mula kay Jesus sa pamamagitan mo, sa pangalan ni Jesus.